Sa Quezon Province, nalunod ang isang mangingisda matapos tumaob ang kanyang bangka sa Mulanay habang isang lasing na lalaki ang nalunod din sa Mauban. May detalye sa report ni Bien Manalo.
Patay ang isang mangingisda matapos umanong malunod sa Mulanay, Quezon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng pulisya, tumaob ang sinasakyang bangka ng biktima dahil sa malalakas na alon dulot ng masamang panahon. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Isang bangkay ang natagpuan na palutang-lutang sa baybaying dagat sa Mauban, Quezon. Kinilala ang biktima na isang 23 anyos at angkas rider na taga Camarin, Caloocan City. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, lasing umano ang biktima na posibleng dahilan ng pagkalunod nito. Hindi rin umano marunong lumangoy ang biktima. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.